Hi guys! Kamusta na kayong lahat dyan? Magandang umaga po sa ating lahat. Time check, ano na bang oras? Uh, it's already six forty-four na ng umaga dito sa Brazil, guys. So, nan-, ba-, bale, nandito tayo sa may sofa. Dito tayo maggagawa ng content, no? So, nakaayos ba yan? Yes, nakaayos siya. Para naman maganda sa videos. So, kamusta na kayong lahat dyan? So, today guys is mag-share tayo ng mga story about mga O F W kasi dati akong O F W. So, mag-share lang ako ng mga experiences natin, mga, mga nangyayari sa ating mga buhay. So, true to life story to guys, no? Ang pagpunta kasi guys sa ibang bansa is ano lang siya, no? May minamalas at may sinuswerte din, no? Hindi naman lahat minamalas at hindi naman lahat sinuswerte. So, sa akin kasi guys, ang nangyari kasi sa akin before noon, una, malas talaga. Talagang mahirap po talaga sa ibang bansa guys, no? Kasi sa, sa atin kasi mga Pilipino na nasa Pilipinas, ang akala kasi nila na pag naka, ano ka man, nakatapak ka na sa ibang bansa is maganda na automatic ang iyong buhay. So yan guys, no, mar- marami ka pang pagdadaan ng hirap bago ka guminhawa sa buhay, no. Ayun ang first na kailangan mong pasukin at lakbayin at tapusin, no. Hirap bago ginhawa, totoo yan one hundred percent, no. Kasi sa akin guys, hindi naman naging magaan ang buhay ko sa ibang bansa. May ma-, marami din akong mga pinagdaan ng hirap doon, no. Kaso ang sa akin lang kasi wala kang choice. Wala kang choice kasi mag-isa ka lang doon, may kapatid ka pero hindi naman kayo magkasama. So, si Ate Liezl kasi guys, nagtatrabaho sa bahay at ako is mag-isa lang ako sa labas. Hindi ko nga ko, hindi ko nga alam kung paano ko nabuhay, pero talagang lakasan lang talaga ng loob. May time talaga guys na talagang pagod na pagod na ako, yung parang wala nang nangyayari sa akin. So, nagdasal ako noon, no? So, pinaubaya ko na sa Diyos kung anong mangyayari sa akin sa ibang bansa. Kasi ang mga tao kasi nakikita nyo lang sa akin mga enjoyed, naging magaan na yung buhay ko, pero hindi nyo naranasan yung mga hirap na pinagdaanan ko guys. Kasi kung anong hirap yung naranasan ko sa Pilipinas, dumoble nung nagpunta ako sa ibang bansa. So, good thing na rin guys, kasi kahit nahirapan ako, talagang nagtry at nagtry ako para mabago ang buhay ko, no? Kasi bibihira lang yung mga taong kahit na nahihirapan na is nagpupursige pa rin sa buhay. May mga case kasi guys na may mga Pilipino na pag nahihirapan na nag-stop na sila, ayaw na nilang kumilos. So, ang nangyari sa akin kasi kahit nahihirapan na ako, nag-go pa rin ako, nag-go, hindi ako nag, nag-i-stop kasi wala akong choice, nasa ibang bansa ako.
Naghahabol din ako ng visa kasi hindi ka pwedeng mag o ma- ma-overstay doon guys kasi sobrang mahal ang penalty. Lalong-lalo na kung nagkaroon ka ng penalty at natambakan ka ng penalty, mas lalong hindi ka makakahanap mag, ng trabaho kasi may mga ano, work na hindi nila babayaran yung penalty mo, hindi ka makakahanap ng trabaho at hindi ka nila i-hire. May mga company na gano'n, no? So, may mga company rin naman na nag-a-accept ng penalty, so iaawas na lang sa sahod mo. So, ayun ang buhay doon sa ibang bansa. Ah, sa akin kasi guys, ah, nag-start talaga ako sa pinakamaliit na sahod. Talagang binarat nila ako. Kas-, kasi nga bago pa lang ako sa ibang bansa, talagang binaba nila yung sahod ko ng bonggang-bongga. At saka guys, sabihin ko sa inyo, hindi lahat ng mga tao sa ibang bansa pare-parehas ng sahod. Nakadepende yan kasi sa trabaho mo, kung ano yung work mo, kung ano yung positions mo, iba rin yung sahod mo, no? At saka guys, hindi lahat ng mga Pilipinas, same country tayong pinupuntahan. Iba-ibang country, iba-ibang kalakaran, iba-ibang pasahod po dito, no? So, for, for me kasi guys, uh, nagpatuloy ako kahit na nahihirapan na ako. Wala akong choice. So, nung nakahanap na ako ng trabaho guys, talagang nanibago ako ng bonggang-bongga kasi ilang hours kang nakatayo. Pag-uwi mo sa bahay, wala ka pang makakain kasi wala naman nagluluto ng food sa'yo. Lahat talaga ikaw ang kikilos, ikaw ang gagawa. Ikaw ang mag-grocery, ikaw ang magbabayad ng mga bills mo, ikaw ang maglalaba ng sarili mong damit, ikaw ang magluluto ng sarili mong pagkain kahit na pagod na pagod ka na sa trabaho mo. Kahit na pagod na pagod ka na sa trabaho mo guys, kailangan mo pa ring magluto ng food mo. Ang ginagawa ko kasi minsan guys, kaya very unhealthy yung katawan ko before is nagluluto ako ng kanin, tapos alam nyo ba yung itlog, uh, isinasabay ko na sa rice cooker, no? Pag nagluluto ako ng kanin, kanin, naglalagay na rin ako ng itlog, tapos yun ang inuulam ko. Minsan sa restaurant na rin ako kumakain nun. So, yung food namin doon parating same ang food namin. So, minsan nakakasawa na rin kasi guys, sa ilang taon mong nagtatrabaho sa restaurant, pare-parehas lang yung mga pagkain nila. Kaya minsan nakakasawa na rin, no? Sa awa ng Diyos guys, um, sa, pag tumatagal ka kasi sa company, hindi pa nila tataasan yung sahod mo. Which is kailangan mo pa pang, kailangan mo pa silang magmakaawa sa kanila, sa mga managers. Yung parang kailangan mo silang sundin, kailangan mo silang sundin para makita nila na deserve mong taasan ng sahod. Kasi ako guys, nung bata-bata pa talaga ako, trabaho ako ng trabaho noon, hindi ako nagde-day off minsan, hindi ako nagpapahinga, talagang binugbog ko ang sarili, katawan ko sa pagtatrabaho noon. Kasi may four branches sila noon.
And lahat ng mga branches nila, tinatransfer nila ako doon, pumunta ka dito, pumunta ka diyan, pumunta ka rito, ganyan. At hindi rin ako guys nagrerenta kasi sa ibang bansa, mahal ang renta sobra. Kulang ang sahod ko ng isang buwan, pambayad lang ng renta yun, kulang pa. So, nag-a-accommodation talaga ako before nagwo-work ako, ayoko nagrerenta kasi sobrang mahal ng renta. Lalong-lalo na sa Middle East guys, ang mga tao dyan parang ano, kung sakaling nagrerenta ka, mga tao dyan parang sardinas. Kasi yung bahay na tinutuluyan mo, ginagawa nilang partition, dinidivide nila. For example, itong sala, i-divide mo yan ng isa, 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 ganyan. So, may space ka dito na maliit, may space pa dyan, tapos may space pa dyan. At sabihin ko sa inyo guys, ang toilet, marami kayong gumagamit. Marami kayong gumagamit. Ang kitchen, napakadami nyo rin gumagamit. So, so pag may duty ka ng maaga, kailangan mong gumising ng advance doon kasi iba-iba yung mga work timing ninyo. Minsan, ah, nagsasabay, nagsasabayan pa kayo sa toilet, so mag-aantay ka, mga ganon. Mga ganon yung mga Pilipino nagrerenta guys. Kasi for, kailangan natin maging practical sa buhay, no? Ang mahal ng renta, lalong-lalo na kung hindi pa kayo dalawa nagtatrabaho. So, more on, pag yung mga Pilipina kasi guys, pag nagre, nagrerenta sila, may mga kasama sila sa loob ng bahay para mabawas yung expenses sa renta, sa electric, sa internet, may mga ganyan, no? So, yung buhay sa ibang bansa guys is buhay din sa Pilipinas, no? Kasi tayo mga Pilipino kasi may mga pagkatamad din tayo minsan eh. So, pag dumarating na yung mga age natin na fifty, fifty-nine to sixty years old, parang tamad na tayong magtrabaho, lalong-lalo na kung may mga anak kayo sa ibang bansa, no? Which is, huwag tayong umasa sa mga anak natin guys, kasi hindi naman forever Christmas sa mga anak ninyo, no? Darat ba, paano na, paano na lang in case na nawalan siya ng trabaho? Mahirap makahanap ng trabaho sa ibang bansa guys, na porket nawalan ka ng trabaho, may trabaho ka na agad, no? May kailangan mo muna ng interview, mga ganyan. Pag nakapasa ka, sige, kukunin ka nila. Tapos, kailangan mo maghanap ng trabaho online kasi may mga work talaga na puro online talaga guys, no? Lalong-lalo na sa Middle East. Puro sila online, hindi sila walking distance. Walking distance. Walking na magpapasa ka ng C V dyan, magpapasa ka. Kasi na-try ko lang magpasa ng C V sa mga store by store, no? So, ang ginagawa lang kasi ng mga Pilipino, wala, ay nilalagay lang dyan, ganyan. So, talagang puro online. Uh, kasi nung nag-apply ako, online din talaga ako noon before. Lahat ng mga natrabahuan ko, puro online. So, sa online ako nag-a-apply na.
At, ah, i-share ko pala sa inyo guys, no, dito sa ibang bansa marami ka ring bills na talagang, talagang binabayaran, no? Kasi ang tingin kasi ng mga Pilipina sa mga tao sa ibang bansa is malalaki yung sahod, maganda yung buhay, kasi nasa ibang bansa tayo, mga ganyan na hindi nila nakikita. Hindi nila nakikita, hindi nila nararanasan, kaya ang tingin nila bilyonaryo ang mga tao. Yes, guys. Akala kasi nila bilyonaryo yung mga tao sa ibang bansa, no? Na sa tuwing, sa tuwing, ano ba tawag doon, may mga problema sila sa Pilipinas, ang lagi nilang takbuhan is yung mga tao sa ibang bansa. Tapos yung mga tao naman sa ibang bansa, pag may problema sila, hindi naman sila natutulungan ng mga tao sa Pilipinas, no? And ang ganon. So, marami rin nagsasabi na share your blessings. Para sa akin kasi guys, mag-share ka ng blessings mo kung talagang ano ka, talagang wala kang problema sa pera, mga ganon, talagang may mayroon kang extra money for share your blessings. Kasi guys, ah, mahirap din masyadong mag-share ng blessings, no, lalong-lalo na sa mga ugali nating Pilipina. Kasi ang ayoko sa mga ugali nating mga Pilipina, yung ikaw na nga yung tumutulong, in the end na nag-away-away kayo, ikaw pa yung may kasalanan, tapos ikaw pa yung masama. Marami akong nakikita sa TikTok guys na maraming family ang nagkakawatak-watak, nagkakagalit-galit dahil lang sa pera. Kasi guys, kailangan din nating umintindi na hindi habang buhay na sa tuwing may kailangan tayo is matatakbuhan natin yung mga tao sa ibang bansa. May time din talaga guys na magno-no sila sa inyo, hindi ka nila tutulungan. Kaso yung mga ugali kasi nating mga Pilipina is pag hindi mo sila tinulungan, ikaw pa yung masama, no? Ikaw pa yung <clears throat> ikaw pa yung gagawin nilang masama. Ang mga tao sa Pilipinas guys, one hundred percent ang lagi nilang, ang lagi nilang sinasabi ay mga tao sa ibang bansa masasama ang ugali. Kasi guys, mas sinasabihan lang naman nila ng ganyan yung mga tao sa ibang bansa kasi hindi na nila nakukuha na ng pera like before, wala na silang nakukuhang pera, so ganyan. At saka guys, mahirap kasi masyadong tumulong ng sobra-sobra kasi in the end, yun nga, ikaw pa ang gagawin nilang masama, no? At saka guys, ang tinitingin kasi ng mga tao sa Pilipinas na pag nasa ibang bansa ka, hindi ka nauubusan ng pera, lagi kang may pera, ganyan, maganda yung buhay mo. Kasi dito kasi guys sa ibang bansa, may mga nakikita kayong mga Pilipina na nag-e-enjoy yung mga buhay nila. Kasi guys, karapatan din namin mag-enjoy ng buhay, no? Kasi kami ang nagtatrabaho, nagpupursige sa buhay. Siyempre, Uh, syempre kami mag-e-enjoy ng sinasahod namin, eh, mahirap naman kung yung mga nasa Pilipinas na lang ang nag-e-enjoy ng mga sinasahod namin, 'no? Baliktad, kami ang nagpupursige magtrabaho, kami ang kumakayod sa ibang bansa, tapos yung mga nasa Pilipinas, ang gaganda ng mga buhay ninyo. Oh my goodness, guys. Magtrabaho din po tayo, huwag tayong umasa. Mahirap umasa guys, sa totoo lang one hundred percent kasi kung umaasa lang kayo sa pera ng mga anak ninyo at pag hindi nagbigay ng pera yung mga anak ninyo, anong gagawin ninyo? Aawayin ninyo sila, pagsasalitaan ninyo ng masakit. So, napakasamang ugali naman yan guys, no? Kasi kailangan din nating intindihin na hindi libre ang pamumuhay sa ibang bansa. Hindi po pensyonado yung mga Pilipina sa ibang bansa guys, kasi nagwo-work din sila. Kung hindi sila magwo-work, talagang sa, sa kalsada sila pupulutin guys. Hindi libre ang renta, hindi libre ang internet, hindi libre ang food. May mga ibang bansa din kasi guys na mga may magagandang benefit din, no? Lalong-lalo na kung may marami kang anak, may mga benefit din yung mga anak sa mga ib- ibang country, no? Hindi ko nilalahat ng country, pero may mga ibang country na nagkakaroon ka ng, ng ano bang tawag doon, ng income sa government, may binibigay silang pera sa'yo para sa mga anak mo. So, magandang country sana yun, no? Kasi kahit anak ka ng anak is may makukuha kang, may makukuha kang pera sa government kasi may benefit ata yung pagkakaroon ng anak sa ibang bansa. Hindi ko lahat, hindi ko nilalahat ng ibang bansa, pero some of the country may mga ganitong rules, no? Sa Pilipinas kasi guys is kahit anak ka ng anak, wala kang benefit na makukuha sa gobyerno, no? <laughs> Ikaw pa yung problematic na magpalaki sa mga anak mo, bumuhay sa mga anak mo, bigyan sila ng magandang buhay. Tsaka guys, sabihin ko sa inyo, may mga magulang din kasi na demanding sa mga anak, pero hindi naman nila na mag- nabigyan ng magandang buhay. Sabihin ko sa inyo guys, no? Kung gusto niyo ng magandang buhay, itry niyong bigyan ng magandang buhay yung mga anak ninyo. Kasi hindi naman pwedeng mag-ask kayo ng magandang buhay sa kanila, pero hindi niyo naman sila binigyan ng magandang buhay. Ano yun ay? So, tama naman yun guys, no? Bigyan niyo ng magandang buhay yung mga anak ninyo, palakihin niyo sila, pagtap-